Naging matagumpay ang misyon ng mga eksperto mula sa University of the Philippines na alamin ang kalagayan ng karagatan sa Eskoda Shoal. Pero naging pahirapan ang pagsasagawa nila ng survey doon dahil sa muli na namang pangaharas ng mga bargo ng China. Ang detalye sa ulat ni Rod Lagusan. Madaling araw Hunyo atres ng Hunyo at ng... Paglayag mula sa Buliluyan Port Sabatara, sa Batara sa Palawan ng grupo ng mga eksperto mula sa University of the Philippines. Layo nilang marating ang Scottish Shoal para personal na masuri ang lagay ng coral sa lugar. Kasama nila ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa kanilang misyon, maging ilang miyembro ng media. Sakay kami ng BRP Cabra noong una pero kalaunan ay lumipat kami sa mas malaking barko ng PCG, ang BRP Teresa Magbanwa na matagal na rin nagbabantay sa Scottish Shoal. Pero bago pa magsimula ang planong survey ng grupo, pagating pa lang namin sa Escoda Shoal ay umeksena muli ang mga barko ng China. Kinabukasan umaga ng Martes, June 4, nagsimula ng maghanda ang mga eksperto mula sa UP. Naganda na rin kami. Nagsuot ng life vest at iba pang protective gear para sa isasagawang aktibidad. Kasama ang mga tauhan ng PCG, sumakay kami ng regional inflatable boat o RIB. Hindi rin nagtagal, nagbaba na rin ng China Coast Guard ang kanilang RIB para sundan ng aming grupo. Dito na nagsimula ang pakikipagpatintero namin sa CCG. Para magawa ng mga scientist ang kanilang layunin na makasisig at masuri ang lagay ng corals, ang mismong RIB na sinasakyan ng news team ang siyang ginami para harangin ng CCG makailang ulit rin nagpalita na magkabilang panig ng minsahe. China Coast Guard, this is Philippine Coast Guard. You are within Philippine Exclusive Economic Zone. We are conducting marine scientific research activity. Please keep clear of us. This is China Sea, China Sea. You are within Philippine Exclusive Nagpatuloy pa rin ito kahit sinasabi na ng PCG ang CCG na kasalukuyang nasa ilalim ng tubig ang grupo mula sa UP. Okay, up. China Coast Guard, this is Philippine Coast Guard. We are conducting marine scientific research activity. Please keep clear of us for safety. We have divers down. We have divers down. Kahit ganito ang sitwasyon, hindi nagpatinag ang PCG at ang mga taga-UP at tuloy lang sa kanilang misyon. Nandito tayo sa bahagi ng Escol Shoal, kung saan kasalukuyang nagsasagawa ng Marine Science Research ang ilang personnel ng University of the Philippines. Kasabay nito ay meron ding nagbabantay na ilang personnel ng China Coast Guard. Kanina umabot din sa dalawa na siya nag-interfere para hindi matuloy yung aktibidad na kanilang ginagawa. Kasunod pa rin niya ng ulat na pagtambak ng crash corals dito sa bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. May mga pagkakataon pang nagkakabanggaan dahil hindi tumitigil ang CCG sa pangahara sa PCG tulad nito. Nagpatuloy ito sa kabuuan ng pagsasagawa ng pag-aaral ng mga eksperto. Walang humpay ang pagiging agresibo ng China para guluhin ang kanilang ginagawa. Dito naman sa sunburn na ito ay lumipat ang grupo para ipagpatuloy ang kanilang survey. Matapos nito habang pabalik sa BRP Teresa Magbanua, tila nagpakita naman ng lakas ng China. Tulad ng helicopter ng People Liberation Army Navy na makailang beses dumaan sa ibabaw ng aming grupo. Ayon sa PCG, sa kabuuan dalawang helicopter ang kanilang nakita. Bukod dito, namataan din ang dalawang hovercraft ng China. Ayon sa PCG, ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakita ang mga hovercraft sa West Philippine Sea. Ayon naman sa China, parte lang ito ng kanilang amphibious drill. Uh, para sa akin, this uh, just an action for China to intimidate ang ating mga marine scientists para tigilan nila yung ginagawa nilang survey dito sa Scottish Show. They do not have the proper authority to conduct such amphibious operation within our own exclusive economic zone na hindi naman nila ipinapaalam sa Department of Foreign Affairs. Matapos nito, sinundan pa ito ng ilang beses na pagbusina ng isa sa mga CCG vessel. Sa ikalawang araw ng aktividad ng mga scientists, maaga pa lang ay umiikot na ang CCG vessel na ito pero masanda sila ngayon. Kasama sa kanilang ginamit ang isang speedboat na sumunod sa grupong nagtungo sa iba pang bahagi ng Scarborough Shoal. Hanggang sa pagbalik ng mga tagayupi ay hindi sila nilubayan nito. Kahit sila ay nasa BRP Teresa Magbanwana na, makailang ulit pang lumapit sa borko ang speedboat. Sa kabila ng hamon ng pag-angkin ng China sa bahagi ng ating teritoryo, hindi nagpapatinag ang bansa sa pagbabantay. Patuloy na ipinaglalaban ang karapatan ng Pilipinas. Mula dito sa West Philippine Sea, Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.